Hi guys, for today's video, andito po tayo ngayon sa, ayun. Guys, andito po tayo ngayon sa Angat, Bulacan po. Kita niyo po yun guys. Yung tulay po na yun guys, sa Angat, Bulacan po yan guys, no? Nasa baba po kami ng Angat, Bulacan po guys. Paliguan po siya guys. So, marami pong cottage dito guys. So, makikita niyo guys. Ayan. Marami pong cottage dito. Ayan, kaway-kaway sa vlog. Kaway-kaway sa vlog. Ayan. Guys, samahan niyo ako guys. Ikutin natin tong buong lugar, no? Hanggang no sa dulo, no? Ayan. Yan guys, no? Andito na tayo ngayon, no? Yun. Marami pong tao dito guys, no? Mapapansin niyo yung mga naliligo guys. Ang dami pong tao dito, no? Ayan. Mga naliligo dito. Yun guys, dito po tayo ngayon, no? Ayun. Ikutin po natin. Ito po yung ano, yung mga ano, mga cottage dito guys sa may Angat, Bulacan. Sa mga gustong maligo po, maganda po dito, no. Malinis po yung tubig, no. Malinis po ang tubig. Ayan, nanggagaling po siya guys sa Angat, Bulacan, no. Ayan, sa Angat mismo, sa may Angat Angat Dam, no. Ayan. Guys, yun, makikita niyo po guys, marami po to dito naliligo guys, no. Marami pong puno po yung cottage dito guys, no. Ayan. Puno po yung cottage dito guys. Ayan. Guys, ikutin ko po kayo guys. Dahil ano po yan, ayan, marami pong tao dito guys. Sa mga puno po yung cottage dito guys, no. Ayan. Sa mga gusto pong maligo dito, no. Masarap po na maligo dito, malamig po yung tubig. Saka affordable po siya guys. Ayan guys, nagre-range lang po yung cottage dito ng 300 to 500 po. Wala po siyang entrance, no? Wala siyang entrance. 300 to 400 po. Solid po siya guys, no? Ayan. Malamig siya, malamig yung tubig, no? Medyo malinaw. Ayun. Sa mga ano, perfect po siya guys sa tag-init, no? Sa mga gusto magpalamig. Ayan. Dito po siya matatagpuan sa may Angat, Bulacan, no? Sa may baba po ng yun, ng bridge po. Makikita niyo yung bridge. Yan.
Yun, dito po sa may bandang ano, sa may bandang taas po ito, no? Marami po ditong naliligo, no? Mga puno po yung cottage dito, no? Talagang sa sobrang init po ng panahon, no? Yung mga tao po talaga ano, nag-ano po talaga, naghanap po ng refreshing, no? Yung pampalamig po. Ayun, nagpapalamig sila dito sa may Angat River, no? Sa may konektado po siya guys sa Angat Bulacan. Yun. Yun guys, yun sa may dulo po na yun guys. Sa may dulo po na yun. Ayan. Yan po yung dulo ni guys, no? Ayan. Yun po yung Angat Bulacan niyo. Ayan. So dito lang guys, no, kung gusto niyo po ang video po, please subscribe, no, and comment and share. Yun. Magandang araw po sa atin lahat.